Kayo ba ay isang organisasyon na may layunin na makatulong sa mga lubos na nangangailangan sa ating lipunan o kaya ay mangalap ng pondo para gamitin sa pagkakawanggawa? Narito ang ilang mahalagang impormasyon para sa inyo. Maaari ninyong irehistro bilang isang non-stock corporation ang inyong organisasyon sa Securities and Exchange Commission. Ang pagpaparehistro ng isang organisasyon sa SEC ay nagbibigay dito ng tinatawag na juridical personality o legal na personalidad na hiwalay sa mga miyembro at mga opisyal nito. Sa pagkakaroon ng juridical personality, ang isang organisasyon ay maaaring makapagtransaksyon, magbukas ng bank account, magnegosyo, at gumawa pa ng ilang bagay sa pangalan mismo ng organisasyon. Maaari ding malibre sa pagbayad ng buwis sa mga kinikita nito ang isang rehistradong korporasyon bilang isang non-profit organization. Mas lalong mapapagkatiwalaan ang inyong organisasyon kung rehistrado ito sa SEC sa dahilan na mas madaling matukoy kung sino ang mga miyembro at mga namamahala dito at kung saan ito matatagpuan. Maiiwasan din na magamit ang organisasyon sa mga ilegal na gawain tulad ng pagbigay suporta sa terorismo sa kadahilanan na ang mga rehistradong korporasyon ay nasa ilalim ng regulasyon at proteksyon ng SEC. Ito ay para din sa kapakanan ng mga mamamayan na maaaring malinlang ng mga di-rehistrado at tinatawag na fly-by-night companies. Madali na ngayon magrehistro ng isang organisasyon para ganap na maging isang lehitimong korporasyon. Basahin lamang ang mga simpleng alituntunin sa pagrehistro ng korporasyon na matatagpuan sa website ng SEC. Para sa iba pang detalye, maaari kayong tumawag sa SEC NPO Hotline sa telephone number 8818-5717 o kaya ay mag-email sa eipd-amld@sec.gov.ph. Tandaan, kung ang inyong hangarin ay makatulong sa inyong komunidad o magbigay tulong o gumawa ng kabutihan para sa mga mas lalong nangangailangan, dito man o sa ibang bansa, mas madali niyong magagawa ito kung rehistrado ang inyong kumpanya. Patuloy na sinusuportahan ng SEC at ng buong sambayanan ang mga organisasyon na hangad makatulong at makagawa ng kabutihan sa mga lubos na nangangailangan. Kung kayo ay rehistrado, kayo ay mas protektado. Tara na sa SEC at magparehistro.